Hello po mga kaibigan, welcome po kayo sa YouTube channel ko. Magbabahagi po ako sa inyo ng mahiwagang mutya ng Engkantadong Palos Eel na gumagapang ang kanyang presensya o imahin sa kanyang bato mutya. Kapag nakakita po kayo ng mutya na ito, ay kunin po ninyo dahil malaki po ang maitutulong ng mutya na ito sa inyo. Ang mutya na ito ay may kapangyarihang bertudis na madulas ang inyong katawan kapag may panganib na parating o nasa panganib po kayo. Ang mutya na ito ay proteksyon po ito laban sa kapangyarihan ng mga kulam, barang, palipad hangin, sa kapangyarihan ng mga masamang engkanto, sa mga masamang elemento, sa mga masamang espiritu, sa usog, sa kapangyarihan ng mga aswang, sa kapangyarihan ng sumpa at diskomunyon. Ang mutya na ito ay may tinataglay din na kapangyarihang bertudis na proteksyon laban sa bala ng baril at kabal po ito sa patalim. Automatic din gumagana po ito basta nasa tama po kayo. Proteksyon din ang mutya na ito laban sa mga masamang tangka ng tao. Proteksyon din ito sa pag-travel at sa mga hindi inaasahang panganib at sakuna. Malulusutan ang kahit anong panganib na haharapin. Kapag suot po ninyo ang mutya na ito, ay nagpapahiwatig po ito kapag may panganib na parating. Maramdaman po ng taong naghawak ng mutya na ito, parang dumudulas ang kanyang paa at kamay. Yan po ang pagpapahiwatig ng mutya na ito. May kapangyarihang bertudes din ang mutya na ito na maswerte sa buhay at pamumuhay. Maswerte din ito sa pagninegosyo at pag-apply ng trabaho. Maswerte din ito sa pagkuha ng board exam dahil sa kanyang kapangyarihang bertudes na malulusutan ang kahit anong hirap na haharapin. Ang Engkantadong Palos Eel ay alaga po ito ng hari ng mga engkantong putian na nagbigay ng kapangyarihan sa mutya ng Palos Eel. Tingnan po ninyo ang video ng mutya ng Palos Eel na gumagapang ang kanyang imahen o presensya sa kanyang bato mutya.
Yan po ang mutya ng Engkantadong Palos Eel na nakagapang ang kanyang presensya o imahen sa kanyang mutya. Kapag nakakita po kayo ng ganyan na mutya ay kunin po ninyo at ingatan. Sa mga viewers at subscriber ng Milagro de Santo Cristo, maraming maraming salamat po sa inyong panunood at maraming salamat din po sa pag-follow po ninyo sa aking shop sa Shopee at sa aking Facebook page ng Milagro de Santo Cristo. At mag-subscribe naman po kayo sa YouTube channel ko. Panoorin na lang po ninyo ang second channel ko sa YouTube sa Milagro de Santo Cristo 2. Baka may magustuhan po kayo na mga halamang gamot na magagamit po ninyo. Paalala lang po, ang mga mahiwagang dasal at orasyon na binabahagi ko sa inyo ay gagamitin lang po ninyo sa kabutihan. Gumagana na ito, hindi na kailangan ng 49 days na dasal. Ang kailangan lang, magdasal kayo sa Panginoong Hesus sa gabi bago matulog. At pagkagising ninyo sa umaga, magdasal din kayo. Mananalig lang sa Panginoong Hesus para lalong lalakas ang mga pagsambit sa mga mahiwagang orasyon na gagamitin po ninyo. Yan lang po, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.